Hello mga loves! Welcome back to my YouTube channel. Welcome back to another vlog. So for today's video mga loves, sobrang excited akong i-share sa inyo to kasi feeling ko mga loves, ano, kailangan nyo <laughs> kailangan nyo maano ba? Wow! Kailangan nyo malaman, wow, na bumili na ako. Binili ko na talaga siya mga loves. Actually, etong bag na to, dream bag ko talaga to mga loves. As in, simula nung pagkalabas niya, gustong gusto ko na talaga siyang bilhin. So, yung storya nito kung bakit ko siya gustong bilhin mga loves, is talagang pagkakita ko sa kanya, sabi ko, ay sana balang araw mabili ko to. <laughs> Ayan. Kaso mga loves, naghintay ako na naghintay, naghintay. Hindi ko talaga siya, kumbaga nawala na sa isip ko na bilhin ko siya. Until one time, na meron akong friend na pumunta sila ng Europe. Tapos, nagpunta siya sa ano mga loves, nagpunta siya sa bilihan nitong bag na to. So ngayon, nakita ko, nag, nag-post siya na binili niya yung bag na to mga loves, binili niya. So pagkabili niya, pinost niya yon. Tapos nag-comment ako dun sa post niya, sabi ko, my dream bag. Tapos nung nag-comment ako mga loves, bigla nag-message sa akin. Sabi, sabi niya sa akin, gusto mo sa'yo na lang. Sabi ko, ha? Sabi ko ganon. Tapos sabi niya, sige, sa'yo na lang, bibili na lang ulit ako. Sabi niya ganon. Or bibilan niya ako. Kasi parang hindi ko alam kung bakit niya inano niya sa akin mga loves. Sabi niya, sa'yo na lang, ito yung presyo. Sa mga nakakaalam mga loves, sa Europe kasi mas mura talaga yung ano, mas mura yung itong bag na to. <laughs> Papakita ko na sa inyo mga loves, ang pinangarap kong bag. Tara! Ito na siya mga loves. Hindi ko akalain na makakabili ako nito mga loves. As in, so, sobrang nakakaano, pagka-receive ko nito talagang ano, sobrang sabi ko, ano, totoo ba to? Hindi sa pagiging O A mga loves ha. <laughs> O A talaga. <laughs> Kasi sobrang dati, ano lang to mga loves, hindi, hindi ko talaga siya kayang bilhin. Pero, wala, binili ko siya. <laughs> Ayan. So, ito, nanggaling pa to ng Europe mga loves. Tapos nakita niyo yung ba, yung ano, lukot-lukot kasi dap, kailangan daw pag nasa ano, sa airport, binubuksan pala talaga siya mga loves. So, yung pagkaribon niya is hindi ko kayang ibalik. <laughs> Actually, nabuksan ko to nung binigay niya sa akin. Siyempre, i-check ko kung may damage or what. Pero hindi ko siya na ano mga loves, hindi ko siya, kumbaga, na-appreciate mas, masyado. Kasi, ano, kumbaga mabilisan lang yung ano namin eh. Hindi siya, hindi yung matagal ko siyang tinignan. Kasi gusto ko mga loves, mas ma-appreciate natin ng sabay-sabay. So, eto mga loves, bubuksan na natin. Tan-tararan! A S M R. I have ten minutes. <laughs> Aalis kasi kayo mga loves, yung asawa nakatingin na sa watch. So, eto na siya mga loves.
Hindi ko alam ibalik yung ribbon as in. <laughs> So, eto na ang ating box. Ooh! And yung sa loob niya mga loves. Na, ano to? Louis Vuitton. Ah, ito yung pangalan nung pinagbilan niya mga loves. Yan. So, itatag, itatabi ko tong ano mga loves. Kasi sayang din to. Baka <laughs> mahal din yan mga loves. Binayaran ba yung paper bag? So, ayan. Pinipili kong i-ribbon. Hindi talaga ako marunong mag-ribbon mga loves. Na, <laughs> ang hirap. So, buksan na natin. Taratata! Ayan. Ito na mga loves. Pasensya na ang O A ko. <laughs> Ang ating Louis Vuitton. My first, ano, Louis Vuitton mga loves. Ito talaga. Original. <laughs> Full cash. Full cash. Fully paid. <laughs> Full cash. Anong full cash, May? Tan, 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 tan. So, of course, of course, ayan, buksan na natin. Ayan siya mga loves. Siyempre, sa loob niyan, may mga ganyan-ganyan. Ito yung kinemerut. Tapos, ito siya mga loves. Louis Vuitton. Talagang maano mo na, na original mga loves. Tapos, syempre, may resibo pa yan. Para pag ano mga loves, pag binenta natin, <laughs> binenta, hindi pa nagagamit, ibebenta na agad. Meron tayong ano, meron tayong ipapakita na ito yung resibo, ganyan-ganyan. So, ito siya. Super excited na akong gamitin siya mga loves. And meron din siyang paper. Itong paper na to, ano ba to? Hindi ko mabasa mga loves, iba ang ano. Ah, traveler copy not valid for refund. Ah, may ganito pala. So, kaila, eto, nagbayad ng tax, one ninety-two. Kaya pala, kaya pala yung sinabi niya, binubuksan sa airport na tinitignan kung totoong, kung totoong Louis Vuitton at saka kung nagbayad ka ng tax. Kaya pala, ito yun mga loves. Ito yung resibo nun. Tapos, ito na siya mga loves. Ready na ba kayo? Kasi ako, <laughs> ready na. Ito na mga loves, ang aking dream bag. Baka mamaya iba sa inyo, ano ba yan si Ma'am May? Ayun lang. <laughs> Yun lang mga loves, na-O A ako kasi talagang dream bag ko talaga to. As in. Tan tararan tan tan. Ito na siya mga loves. Napaka-pretty. Ayan. Diba? Ang ganda niya. Napaka-pretty. Ayan siya mga loves. O, diba? Ang ganda! I-search nyo na lang mga <laughs> loves. Kung gusto niyo bumili, i-search nyo na lang. Pero ito, sobrang ganda niya. Sa lahat ng mga design ng Louis Vuitton, dito lang talaga ako nagandahan mga loves. May mga ibang gusto ko rin siyang, gusto ko rin bilhin. Pero ito talaga, sabi ko, pag nagkaroon ako ng kauna-unahang L V, ito talaga yung gusto kong bilhin. And pinush ko na nga talaga siya mga loves. Diba? Super cute. Ang ganda.
Ayan. Sakto lang yung size niya. Hindi siya sobrang liit mga loves ha. Hindi siya sobrang liit. Tapos, syempre bubuksan natin. Ayan. At syempre meron siyang kasamang, ito, strap mga loves. Tapos ito yung loob. Tignan nyo. Grabe. Apakabango mga loves. <laughs> Tapos ito, wala na siyang, parang wala siyang code. Ano na siya mga loves, microchip na siya. So baka meron kang ida-download sa phone mo. Tapos itatapat mo lang somewhere dito. Tapos, ayun na, makikita mo na na, ano siya, na original. <laughs> Wow! Original talaga mga loves. So, ayan ang ating napaka-pretty, ano, pretty Louis Vuitton na bag. Tapos, nag-order pala ako mga loves nito sa Amazon. Yung, ano, organizer. Kasi, na ano ako mga loves. Alam nyo na, natatakot ako na magasgasan. <laughs> Magasgasan. Natatakot ako na madumihan yung likod kasi baka pag, ay, lumi, nadumihan yung likod. Madumihan yung pinaka ano niya, yung pinaka loob. Kasi mga loves, alam nyo na, mahirap na. Ayan. So, lalagay natin. Sana magkasya. Naku, mukhang malaki siya mga loves. Ay, parang hindi kasya. Ang mahal pa naman ito. <laughs> Hindi kasya tong organizer. Wait lang. I-push pa natin mga loves. Let's push it. Push it, push it. Parang hindi talaga siya kasya. Masyado siyang malaki mga loves. Kita nyo ba? Ano ba i-T H? Pag ganire. Okay, ulitin natin. Baka pag ganito siya talaga. Feeling ko magkakasya naman siya. Mali lang ako ng pagkakaano, pagkalagay, I think. So, let's push it. Sana hindi masira yung loob ng bag. <laughs> Kakaano natin, tapos nasira pala yung loob nung kakalagay natin itong ano. Ayun, nagkasya naman siya mga loves. Ayun, kasya pala. Ayan, oh, nagkasya na siya. Kasya. Ayan mga loves, oh. Nagkasya siya sa loob. Oh, diba? Kailangan ito para ano, hindi siya madumihan sa likod mga loves. Para pag nagipit ako, isasanla ko. Charot! <laughs> So, eto na ang aking, ano, ang aking first L V. More to come. Wah! More to come. Sana mabudol ko minsan yung Diyosawa ko ng mga loves. Para bilan niya ako ng ano. <laughs> Pabili tayo sa kanya. Hindi na lang niya ako yung bumibili. <laughs> Pero proud ako mga loves kasi first time kong bumili ng ganito. Tapos, ano, pinaghirapan ko talaga. At ito na siya mga loves. Pag sinuot natin, ganyan. Ganda rin ba siya? O, diba? Napakaganda.
Ayan. Pati pa yung asawa ko sa hinintay na ako. Apaka-pretty niya mga loves. You like it, honey? You love it? <laughs> Ang cute niya talaga mga loves. So, ayan ang ating, ang ating ano, my first L V bag. <laughs> Na sobrang ano, sobrang, uh, hindi pa rin ako makapaniwala na nabili ko siya kasi parang dati lang mga loves, hindi ko talaga ano, ang mga bag ko lang before is yung ano lang ba, yung mumurahin lang talaga mga loves, as in, dati nag-uukay lang ako, yung ganyan. Kapag sumasahod ako dati, sa ukay-ukay lang talaga ako namimili ng mga sapatos, ng mga bags, ng mga damit, lalong-lalo na mga damit mga loves. Laking, ang laking ukay ang lola niya. <laughs> Laking ukay. So yun mga loves. So sana, pinakita ko sa inyo to para ma-inspire kayo na one day, makakabili rin kayo ng mga ganitong bagay. Pero sa ngayon, kapag hindi nyo pa kaya mga love, syempre kailangan na matuto tayo mag-prioritize kung ano yung, da- yung importante, kung meron kayong sobra, ayun, pwede kayo, pwede kayong bumili. So, sa lahat ng mga nangangarap, huwag kayong mawalan ng pag-asa kasi naniniwala ako na balang araw, makakaahon ka rin at mabibili mo rin lahat ng mga gusto mo, makakapag-shopping ka rin kung kailan mo gusto nang hindi ka nag-aalinlangan na, ay, parang hindi ko yata yan carry. <laughs> Hindi ko kayang bilhin. So, ayun lang mga loves. Maraming maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumasabaybay, sumasa, sumusubaybay sa aking vlog. And maraming maraming salamat. Thank you again, everybody. And I'll see you again sa ating susunod na vlog. Bye, everyone! Bye! Nag-order din pala ako mga loves ng curling iron. Ayan mga loves, rotating, rotating, titanium rotating curling, curling iron. Ayan. From Blanche. Not sure if I pronounced that right. So, excited na akong subukan to mga loves. <laughs> Magpa-practice muna ako kung ano, kung maganda ba siya or what. Ayan. Ang cute niya lang. Cute ng kulay niya. Oh.